Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good evening mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Tuluyan na ngang nakalabas ng kulungan ang ating bidang si Tanggol sa tulong nga ng kanyang Lolo Julio, at dito nga ay nagulat ang lahat nang makita nga nilang halos patay na ng mga preso ito nga nga si Tanggol, dahil nga ito ang ipinag-utos nito ngang si Mayor Alberto Guerrero at ito ngang si Miguelito Guerrero na tapusin nga ang buhay ni Tanggol upang wala na nga silang makatunggali at makalaban bilang isang mayor, dahil alam na alam nga nila na hinding-hindi sila mananalo sa mga Montenegro kung kaya't ginawa nila ito ng paraan. Ngunit hindi naman sila nagtagumpay sa kanilang masamang plano na tapusin ang buhay ng ating bidang si Tanggol, kung kaya't dito nga sa mansyon ng mga Montenegro ay sinabi nga nitong si Ramon Montenegro na kinakailangan nilang sugurin at pagbayarin ang mga Guerrero. Ngunit sinabi naman ng ating bidang si Tanggol na huwag sila basta-bastang susugod at kinakailangan daw na pag-isipan at pagplanuhan nila ang nang tama ang pagsugod nga dito nga sa mga Guerrero. At nasabi nga din nito ngang si Tanggol dito nga kay Olivia nang hinding-hindi nga siya papayag na hindi pagbayaran ng pamilya niyang Guerrero ang ginawa sa kanya, lalo na nga ang pagpapabugbog sa kanya sa loob nga ng kulungan na siyang ikinagulat nga nitong si Olivia. At dito naman ay nang umuwi na nga ng mansyon ng mga Guerrero ito ngang si Miguelito ay agad-agad siyang uh, sinikmuraan nito ngang si Mayor Alberto dahil nga sa kanyang palpak at maling gawa, dahil dito nga sa kanyang ginawa ay lalo silang matatalo at lalo na nga silang babagsak. Ito na nga ang iniisip nito ngang si Don Gustavo na ito ang unang-unang pagkakataon na mawawala na sa kanila ang kapangyarihan bilang isang mayor ng Maynila dahil nga sa isang napakalaking palpak na nagawa nga nito ngang si Miguelito, kung kaya't dito ay lalo na silang hindi tatangkilikin ng mga tao habang itong si Tanggol ay matunog na matunog at mabangong mabango ang pangalan niya dahil nga sa nakita at nasaksihan nila kung paano nga nahirapan at pinahirapan itong si Tanggol sa loob nga ng kulungan. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!